Osteopenia means pagkahina ng pagrupok ng buto.
Okay.
Yun po ang ano nun. Parang osteoporosis. Osteopenia, tsaka magkakapatid yan. Osteopenia, yung isa pang osteoporotic. Yan. Tabingi yung spine nyo. L2, L3, L4, L1. Region. Alam nyo ibig sabihin nito yung medyo dito tumama sa inyo sa hip.
Oh, okay.
Sa hip. Ito based dito sa ano ha.
Sa
Oo.
Pero hindi naman ako nadapa.
Di po, hindi, kahit hindi kayo madapa, basta humihina na yung buto natin.
Okay.
Means, yung sa iba naman, pag sa spine tumama, yung osteoporosis, yung kusang maano, kasi humihina, oh.
Oh, yeah. Yung kumukuba.
Gawa na, nagkakaroon ng ano, gawa ng ano, tawag to, humihina yung bone marrow, yung mga N panloob.
Okay.
Gaya nito, yan.
Oo.
Ang tawag yan, osteoporotic. Yung osteopenia, ganyan din. Ito yung normal. Kailangan kasi medyo maliliit yung ano, sa mga ano. Okay, dito sa bone density nyo, yan ang lumabas eh. Yan o. Image for typical femur fracture.
Oo, femur, no?
Oh, femur.
Femur, oo.
Dito yan sa ano, sa singit. Yan. Okay. Her 10-year probability for hip fracture is 0.7%. Any major osteoporotic fracture is bunga 3.6%.
Oo. Tama.
Ayan o. L1, L2, this corresponds to a partially degraded bone architecture. Okay. Okay. Bone density, she has osteopenia or low bone mass. Yun yung pagkahina.
Dito, dito.
Hindi, lahat po na to.
Ah, yung buong, oo.
Lahat na po na to. Osteopenia kahit saang buto to. Hindi po sa spine, sa ano. Sa ano.
Ang problema, ma'am, hindi kayo pwede sa malalakas na ano. Yun ang ano.
Malakas na.
Yung mga cracking na ano, hindi uubra kasi meron kayong marupok, meron ng marupok na buto. Ang gagawin natin dyan is konting ano, alalay na alalay lang. Hahatakin ng konti pero hindi kayo pwede sa malalakas na ano. <coughs> Excuse me. Tapos tabingi yung spine nyo.
To the right?
Ayan oh.
Okay.
Nilagyan nila ng degrees. Ayan, L1 1.42, 1.30. Okay. Ayan oh. Score C GCM L1 L2 L1 L3 L1 L4. Oh, iba-iba yung ano. Iba-iba yung ano. Iba-iba yung sukat. Ito. Ayan.
Oo.
Pagka pirat-pirat na yan, yan ang spondylosis. Ibig sabihin, nagbabago na yung mga height ng mga ganyan.
Pero papadikit na ibig niya sabihin.
Correct.
Okay.
Kahit hindi pa padikit, basta nagbago na yung mga, nagkaroon na ng compression sa mga annulus disc, yan ang spondylosis. Okay? Talagang magkakaroon po kayo ng ganyan, talagang makukompress yan dahil, siyempre, hindi to pirat na pirat, dito nakalutang.
Okay. As in pirat na pirat.
Okay. Opo, nakaganon eh.
<laughs> So wala nang master solution.
<laughs> Nakaganon eh.
Eh, talaga,
Hindi, ang solution dyan, healthy living lang. Healthy living lang.
kagaya ng yung mga okay, stretching yan, pwede.
Walking. Yan. Mild na ganun-ganun lang. Hindi kayo pwede sa malakas na ganun.
Ah, hindi.
Inat-inat lang nung ano, inat-inat lang. Yung kaya lang, huwag yung sasagarin. Basta ang mahalaga, kunyari, gumanyan kayo. Masyado pang maalwan, umurong kayo ng konti. Oh, parang napapansin nyo, good na, naiinat na yung muscle.
Mahigpit. Oo.
Good na yon. Hindi na kayo pwede sa mga kagaya ng mga ginagawa namin, mga malalakas na ano.
O yan, ginagawa ko nga yan eh.
Pwede yung sa inyo ganyan, oh, yung mga hinay-hinay lang kasi, yun nga, eh, yung bone density nyo lumabas sa inyo, kumbaga,
Oo, yan, hinay-hinay lang. Saka napansin ko, pag nagmamakenzie ako, yung gumaganon, oh, yan, yan.
cobra type, yung ganon. Ano nararamdaman?
Feeling ko, lalong sumasakit.
Oo, kasi nga bawal ng ano eh. Hindi na kayo pwede sa sagad.
<laughs> Hindi na nga.
Yung ginaganto nyo, kunyari, gumanyan kayo.
Oo.
Hindi nyo na pwedeng i-over.
Hindi nga, sumasakit na.
Lalong sasakit kasi nga, nandito yung problem nyo.
Tama.
Ang pinaka-the best na position nyo, ganito.
Kaya, yan, child's pose. Oo.
Yan.
Oo, tama.
Inat na lang, hindi na pwedeng compression lalo.
Ayaw nga. Tapos yung glute bridge, yung nakatihaya, yun masarap.
Kung ano yung position na alam yung fit sa katawan nyo, hindi kayo magsasuffer ng pain, doon na lang tayo. Tapos, huwag nyo aalisin yung ano, yung walking.
Oo.
Kasi yung walking, pag nag-walk, eh, pagka napawisan ka, pag nag-exercise tayo ng 1 hour, 3 hours sa lifespan natin na madadagdag.
Ay.
Okay? Dito kay Mami. Ng pagmamahal, ano lang yan? <laughs> Ganun na lang ang gagawin natin dyan because of the ano.
Tihaya, dapa.
Yan, dyan, uy, upo lang kayo. Upo lang kayo. Dito, okay pa naman yung mga yan. At medyo, ano,
Pero ito masakit. Saka ito may bone spurs.
may bone spur, oh.
Oo.
Bunga rin ng ano yan.
Edad.
Paghina ng mga ano, katulad niyan, nagkaroon kayo ng osteopenia. Susunod niyan yung mga, nagbabago lang naman yung ano dahil sa itsura ng ano. Pero magkakapatid yan, osteopenia, osteoporotic, osteoporosis. Osteo means bones.
Pero hindi ko naman kailangan bugbugin sa gatas. Ano. Wala nang magagawa eh, may edad na eh.
Hindi, mas maganda pa rin. Mas maganda pa rin, may tinitake kayong calcium. May tinitake kayong mga ganyan.
Ay, isa pa. Ito masakit.
Malaking bagay din kasi yun eh. Malaking bagay rin. Para sa mga bone. Yun kasi ang ano eh, pampalusog ng buto eh.
Hindi isda na
O yun, omega 3 yung para sa puso.
Matya ng isda. Oh. Dito may masakit ah.
Dito.
Isa pa.
Yan.
Yan, yan, yan.
Okay, usog natin para mawala yung sakit.
Ano yun? Tennis elbow.
Tennis elbow ang tawag dito. Inaalog-alog lang kayo.
Pag napapanood ko kayo, naiinggit ako dun sa mga ginagawa niyo. <laughs> Kaya kinarir ko to eh. Yung anak.
Alam nyo na rin yung mga tawag-tawag, ha?
Oo, inaaral ko kayo. Yung anak ko nga may TMJ. Ayaw bigyan ng appointment eh.
<laughs> Ay, bigyan ba?
<laughs> Oo, kasi bata pa eh.
Hindi. Bakit di pa kayo? Ano, ilang taon ba yun?
32.
Oh, bakit? Walang age, ano, age bracket ang TMJD. <laughs> Walang ano yan, kahit pa 5, 5, 7 years old, meron nang nagka... Siyempre, minsan, oh, pag naghihikab tayo, nagka ganun.
Kaya sabi ko, ilagay ko kaya yung edad ko pag nag-text ako para ura-urada may schedule.
Relax lang. Walang bracket sa ano, age.
Kaya nung nilagay kong 64 ba, nag-text agad si kuya, may schedule na ako. Sabi nung anak ko.
Pansin nyo, ang daming mga may edad na pupunta rito.
Oo.
Kaya naman nating i-handle yung ano eh, sa age eh. Pero ipapaliwanag ko kung gaano kalakas. Katulad niya, hindi gaano malakas. Lalo sa inyo, meron kayong nararamdaman na paghina ng buto.
Pero tama, lumbar spondylosis. Kala ko mali yung doktor.
Magkakaroon talaga ng ganyan yan. Normal lang naman sa nagkakaedad yan. Magkakaroon tayo ng spondylosis kahit ako, kahit sino ano, sinong tao mayroon yan. Magkakaroon yan. Dito. Roy, dito mo hawakan, mayroong ano si mami.
Mm.
May fracture dun sa ano. Mild lang naman yun. Nagka-crack talaga yun pagka umiidad at nadulas kayo. Nadulas ba kayo before?
Hindi.
Paano kayo bakit nagkaroon ng lamat yung ano nyo?
Siguro nung elementary ako nahulog ako sa bubong.
Nakalagay ron 10 year, ano eh. Yun ang na-trace nila ha.
Pero hindi,
10 year hip.
hindi master, hindi ako nadulas, never.
O yung calculation nila yung nakalagay ron, oh. Sa may ano nyo.
As in never.
Ayan, oh.
Hindi ba? Wala akong history ng dulas.
Here, 10 year probability for hip fracture. Ay, nakalagay rito eh. Kita nyo, sir?
Pero,
Oo.
Mm. Her 10-year probability for hip fracture is 0.7%.
Oo. Yun ang na-trace nila. Binasa ko lang.
oh wow.
<laughs> Siyempre, kaya ko naman basahin yan.
Ay oo, definitely. Kayo pa kaya.
Mm.
Ayan, pantay na.
Yeah. Pantay na. Eh.
Pero may bone yun, tanggalin yun, no?
Bunyo. Ako ang ano niyan, hindi yan basta-basta natatanggal. Kailangan yan strap. Pero masakit din yun.
Mm.
Tagilid kayo, ma'am. Dahan-dahanin lang natin. Sige, tagilid kayo. Spondylosis. Okay, relax lang. Ayan, lambutan lang natin. Ayan, isa pa.
Walang pectus.
Dahan-dahan lang to kasi medyo marupok na yung buto nyo. Baka kumalag yung mga vertebrae nyo.
Kabila po.
<laughs> Kabilang side, hindi na uubra yung ginagawa, hindi uubra yung ginagawa ko sa iba. Ilang taon na kayo ngayon, mami?
65.
65. Oh. 10 years pa, pwede na kayong tawagin matanda.
Payag naman.
<laughs> Okay, relax. Hindi.
Lahat naman pupunta doon.
Yes, wala tayong... Ako gusto ko tumanda. Mahirap hindi tumanda. Baka ano yun.
Walang forever.
Bata pa si Master.
Okay, di pa. Dapa kayo. Mami, magme-maintain na lang kayo ng ano nito. Parang mga... Ayan, alignment. Relax lang.
May crack.
Ah, ibig niyo sabihin, dadalasan yung alignment?
Parang mga massage-massage. Pag may masakit sa ano nyo, i-massage-massage nyo lang. Ganyan.
Ang hirap pag pumunta dito.
Kahit hindi dito, kahit si sir lang, kahit kayo lang. Yun lang, mag-maintain lang kayo ng mga haplos-haplos sa mga muscle-muscle kasi hindi na rin uubar rito sa kahit dalhin nyo to sa Cairo. Tatanggihan din kayo.
Malungkot naman. Tatanggihan.
Depende rin kung talagang ano. Pwede pang ano. Eh, mas expert yun sa akin, yung mga ano.
Hindi nga ako
Sa density, bone density. Okay, massage mo to si mami. Okay lang kayo dyan.
Opo.
Hindi masakit pag ginaganyan ko. Okay lang.
Hindi ho.
Tinakaya kay mami.
Taas niyo po yung balakang.
Ah.
Okay po, baba. Dalawang kamay po dyan.
Relax lang. Inhale. Exhale.
Oo, meron.
Diyan pwede kayo sa paganyan, pero sa pa-slide hindi. Diyan kasi paangat. Okay yun. Pero pag ganun, kasi salasalabat yung ano natin. Eh, yung vertebrae, pag ganun, possible na mabangal to yung mga ganun kung may osteopenia kayo. Yan o, yung mga sanga.
Mm.
Yan. Pero pagka ano, pwede. Diyan lang kayo. Sarap, di ba? Tumunog.
Mm.
Ito nawala.
Nawala? Okay. Kasalanan nyo yan, ha? Punta kayo rito. Mukhang active to si Mami sa mga ano. Ang wag nyo lang aalisin yung walking lang. Mahalaga yun. Tandaan nyo yan.
Sa inyo, yung walking, ilang steps is dapat?
Hindi, wala. Normal lang. Habang nakikipagchismisan kayo, mag-walking kayo, magsuot kayo ng jacket. Ang mahalaga lang doon, walang ano yan, walang bilang. Ang mahalaga, lumabas yung pawis nyo, tapos. Kung masakit ang tuhod nyo, pacheck nyo sa akin ba, para makalakad kayo ng maayos.
Sabi, 7,000 steps a day.
Hindi naman bibilang yun. Kalokohan yun. Kalokohan yun.
Kaya
Kalokohan yan.
So, at least may 30 minutes walking.
Saka may araw.
1 hour nga yung ano eh. Ang nakalagay, 1 hour exercise. Yung lifespan mo, 3 hours madadagdag. Yan ang ano ng ano, doktor.
1 is to 3.
Western doctor. Pero yung bibilangin mo, malilito ka rin pag may nakausap ka. Nasa 4,300, 7,000 bubunin. Naku, nakakaliw. <laughs> Hindi mo mabibilang yun. Pero, may technique dun eh. Sa Saudi kasi nakakita ako ng parang bilangan dito.
Pedometer.
Yun. Sa ganun naman yun. Siyempre, siguro sinasabay yun sa walk eh. Yun. Yun ang ano. Bibilangin mo yun. Pero, ewan ko kung may nabibili niyan dito. Sa Saudi lang ako nakakita nun eh.
Yung sa cellphone ngayon, nakakabilang na eh.
Hindi yan accurate.
Ah, hindi ba?
<laughs> Kahit yung ano, yung may heart doon, hindi yan accurate.
Yung health. Ah,
Paano magiging accurate yan? Hindi naman yan nararamdaman. Hawak mo lang, hindi accurate yan. Iba pa rin yung actual. Pag kayo, alam yung pagod na kayo, pinawisan na kayo, rest na, inom ng tubig, ganun lang.
Master, yung sa klase ng unan, importante ba yun?
Yes, kung meron kayong ay tutulong ko, pansamantala. Hindi ka pwede sa ano.
Salamat po oras.
Salamat din po sa pagbisita. Hindi tayo pwede sa ano eh. Sa mga kagaya ng ginagawa ko, siyempre, depende na sa akin kung paano kita i-assess, kung paano ko kayo i-assess.
Tama.
Para mas mapabuti rin kayo. Pero, okay?
Tama. Thank you.
Thank you so much.